Ayan guys, tingnan nyo guys, oh, napakagandang karagatan. Dito matatagpuan sa Camarines Sur guys. Kaya napakalawak niyan guys. Kay sarap naman pagmasdan guys. Kapag galing ka sa trabaho, magpapahinga ka, sarap ng view dito guys, magpahangin. Ayan, oh. Tingnan nyo, napakaganda. Ayun ang bundok ng, nakalimutan ko yung pangalan ng bundok na yan guys. Pero napakaganda. Yung bundok na yan, yan yung ah, may shortcutan po dyan papunta ng Tabaco. Yan. Yan, yan, yan. Ang ganda guys, tingnan nyo ang tanawin. Yan, napakaganda naman. Kung ika'y nai-stress, nadidepress, pwede kang pumunta sa ganitong lugar at ah, namnamin mo yung ganda ng kalikasan. Ayan. Nakakawala siya ng stress guys. Nare-repress.
Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. Sa ulitin, bye.